Marami pa akong nais sabihin. Pagnilayan nga natin yung mga salita ni Jesus dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Juan, chapter 16, verses 12 to 15. Ang ating gospel ay nagsisimula sa mga salitang ito. Marami pa akong sasabihin sa inyo, subalit hindi pa nyo kayang tanggapin sa ngayon. Maiksi na ang panahon na natitira kay Jesus. 3 taon niya nang nakasama ang kanyang 12 apostol, ngunit hindi pa niya naituro ang lahat ng dapat niyang maituro. Hindi sapat ang panahon na yon. Kulang na kulang. Anong dapat na maging solusyon ng ating Panginoon? Ipadala ang Banal na Espiritu Santo sa kanilang lahat. Ngunit pagdating ng Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat ang sasabihin niya ay hindi mula sa kanyang sarili, kundi ang kanyang narinig, at ipapahayag niya sa inyo ang mga mangyayari sa hinaharap. Bakit ba nila kailangan ang Banal na Espiritu Santo? Maraming simbolismo ang Espiritu Santo sa ating Biblia. Pero isa dito ay ang simbolismo ng pagiging kalapati na bumaba kay Jesus. Ganito ang patotoo ni Juan. Nakita ko ang Espiritu na bumaba na parang isang kalapati na buhat sa langit at nanatili sa kanya. Nangyari ang insidenteng ito bago nagsimula ang ministry ni Jesus. At isa yan sa ginagawa o binibigay ng Banal na Espiritu Santo. Isang bagong panimula, bagong creation, bagong paglikha, isang tunay na pagbabago. At yan din ang mangyayari sa mga apostol pag tinanggap nila ang Espiritu Santo. Pagkat sila'y magiging takot, magiging duwag, ngunit pagtanggap nila sa Espiritu Santo, sila ay tatapang at ipipreach o ipamamalita nila ang magandang balita. Sila'y mga ordinaryong tao lamang, hindi mga scholar, ngunit matututunan nila at maintindihan nila lahat ng turo ni Jesus sa kanila. Sila'y mga simpleng tao lamang, ngunit gagawa sila ng mga milagro na hindi mo aasahan na gagawin o manggagaling sa mga ordinaryong tao. Yan ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. At ang kailangan lang nilang gawin ay tanggapin ang Espiritu Santo sa kanilang buhay. Ang lahat ng sa Ama ay sa akin. Kaya ako sinasabing tatanggapin ng Espiritu ang mula sa akin at ipapahayag niya ito sa inyo. Kaibigan, pinapadala din ni Jesus sa iyo ang parehong banal na Espiritu Santo na pinadala niya sa kanyang mga apostol. Walang labis, walang kulang, parehong Espiritu Santo. Pagkat ang nais niya ay magbago ka din, magbago tayong lahat. Nais ng Panginoon na magbago ang ating buhay upang makasama niya tayo sa kanyang paraiso habang buhay.
Anong dapat natin gawin? Tanggapin natin ang Banal na Espiritu Santo at hayaan nating baguhin niya ang lahat ng masasamang bagay sa ating buhay. Kaibigan, na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!